Splitter from seventy-five twenty-five na F B T ratio N A P five. Grabe, ang lupit. So negative sixteen yan. Oh, negative fifteen, almost negative sixteen. So one by sixteen. Okay. Ayan, welcome back na naman sa ating panibagong video. So magandang hapon sa ating lahat, magandang araw, saan man kayong sulok ng mundo ngayon. So hindi ko na ipapakita yung aking mukha, ayan, walang mukha. Hindi makikita yung mukha ko. Ang importante ito, itong lahat, makikita nyo. From N A P one, N A P two, N A P three, N A P four, N A P five, N A P six, N A P seven, N A P eight. At meron tayong extra na itong walong N A P ay one by eight lang. Meron tayong extra na one by sixteen kasi ang video na to is special tutorial requested or paid by. Sabihin na natin paid by. Hindi siya requested kasi pag requested, pwedeng ko requested pero walang bayad yun. Sa atin walang bayad. Pero sabi ni sir, magbabayad daw siya kung sakaling mabigyan ng magandang tutorial itong uh, paid request niya. Parang ganun pwede. So, meron tayong one by sixteen. Ang gusto ni sir, ang kanyang kuan, Bisol O L T G P O N, one pon G P O N. So, expect tayo ng eight D B M mod, uh, eight D B M module ang output niyan sa mga G P O N. So, siguro mga nine ang specs niyan, pero eight lang ang darating ang makukuha kumbaga. So, eight something ganyan. So, i-reading nga natin. Hindi ko na maipakita yung aking O L T kasi nandun naman na, para hindi na tayo hahaba. Nandun sa aking gilid lang. So, single phone yung ginamit natin. Ito yon. Kung nakikita nyo, tatanggalin ko lang to dito sa una. So, ang gusto niya sa N A P one, one by eight, N A P two, one by eight, N A P three, one by sixteen. Pero magre-reading pa rin ako para sa iyo, sir. Sir Randy Santa Cruz. Magre-reading ako ng one by eight, magre-reading ako ng one by sixteen. Tapos isa lang naman yung one by sixteen ko, sir. Uh, ililipat ko na lang, ililipat-lipat ko na lang. As long as may reading tayo sa one by sixteen.
Tapos yung kanyang N A P four ay one by sixteen. Yung kanyang N A P five ay one by eight. Yung kanyang N A P six, one by sixteen. Uh, N A P seven, one by eight. N A P eight, one by sixteen. So ganito mangyayari sir, dahil isa lang yung spare ko na one by sixteen splitter, uh, P L C type splitter. Gagana to ha kung uh, pigtail type yung gagamitin ninyo. Yung pinakita ko na sa inyo dati, yung may actual na deployment tayo, yung may malaking box lang, uh, maliit na box lang ganyan, tapos mga ganto ang mga dulo, mga ganto, walo. Kung sixteen naman sa one by sixteen. So gagana din yung ganun, kikibultay mo lang yun sa holder ng ganun, gagana pa rin. So gagana sa lahat, both P L C and uh, pigtail. Dalawang klase kasi ang splitter. So yun. Yun ang mga gusto ni sir. Uh, one by eight, one by eight, one by sixteen. So ayan. Magre-reading tayo ng one by eight, magre-reading tayo ng one by sixteen. Tapos magre-reading din tayo one by sixteen, ito one by eight din. Hanggang sa N A P one, ah, from N A P one to N A P eight, magre-reading tayo ng one by sixteen sir para sa iyo. Dahil ang iyong O L T ay G P O N. So pag G P O N, para makuha natin yung one hundred twenty-eight clients, kailangan natin maglagay ng one by sixteen na uh, splitter. Take note talaga ha, pag G P O N, one hundred twenty-eight clients in one P O N. No matter what, single P O N ba yan, two P O N ba yan, four P O N ba yan, eight P O N ba yan, sixteen P O N ba yan na O L T. Basta yung per P O N ng G P O N ay one hundred twenty-eight clients. Kabaliktaran naman dun sa E P O N. Kasi yung one P O N noon ay sixty-four clients. So, para ma-achieve natin yung one hundred twenty-eight clients sa walong N A P, kailangan natin ng one by sixteen. So, eight times sixteen, so one hundred twenty-eight. Kung E P O N naman, sa G P O N yun. Kung E P O N naman, walong N A P times one by eight, eight times eight equals sixty-four. Ganun lang pagkwenta. Siyempre. Ganun lang. Okay, so so much for that. Tuloy tayo. So sir, kung may tanong ka, P M lang kayo. So, alam ko, na-discuss na, na ni sir lahat. Na-discuss nyo na po kanina nung tumawag ako sa landline. Kasi may clarify lang ako. Ito sir. Yun pala, take note. Uh, ang principle pala ng F B T, papakita ko lang ha, o magbubunot lang tayo ng isa. Ang principle pala ng F B T, i-explain ko talaga to ng maigi ha.
Ang principle ng F B T, sir, itong pula, kasi kay Sir Lucky for Left, pula yung main line, tapos yung papuntang N A P, yung may ratio na maliit is dilaw, yung may ratio na malaki is yung blue. So, kahit saan nyo bilhin, basta titingnan nyo yung ratio dito. May ratio naman to eh. Dito sa body, o kaya may parang plastic dito na vinyl cut, vinyl cut na nakalagay, uh, kunyari sa ninety ten nakalagay dito, may nakapasok dito na, o kaya parang naka-insert ba na uh, ten, tapos ninety ito, tapos ito yung main line. Basta pula or puti yung main line, depende sa seller. So magbibigay ako ng link sa seller kay Sir Lucky for Left para uniform ang inyong mga uh, splitter, F B T splitter. So ito yung main line, the principle of F B T. Ito yung main line, yung dilaw papunta sa N A P, yung blue naman papunta sa panibagong main line. Okay? So tulad nito. Ayan o, kita nyo naman o. So blue galing from unang F B T, tapos sinalubong ng new F B T ng pula. Tapos yung dilaw papunta sa N A P splitter. one by sixteen or one by eight ba yan, no matter what. Tapos dito naman sasalubungin ng pula na naman. Ayan. So ma ma maigi na malaman nyo yung principle. Tapos yung dilaw sa N A P, ito isasaksak ko na lang din to sa N A P kasi fifty fifty naman to, panghuling N A P na to, pangwalong N A P. Okay? So yan. So tuloy tayo. Tapos alalahanin ninyo ang uh, ratio talaga ng splitter. Bawat splitter, alalahanin nyo talaga yun. So kung hindi nyo makita, mag-reading na lang kayo kung saan kayo mas sure ball or kampante. Mag-reading kayo dito sa, kunyari hindi pula, mag-reading kayo dito sa yellow or blue or puti. Kung saan yung mababa, yun yung papuntang N A P. Kung saan yung mataas ang, ah, mababang reading pala, papunta sa main. Tapos yung mababang reading, papunta sa N A P. Okay? So, tuloy na tayo, no? Ayan, bunutin ko lang. Sir, ito na. So, nakakuha tayo ng eight zero one. Iwan ko kung kita. Parang masilaw pa ata kasi nag-restart to eh. Auto shutdown kasi ito, tas ni-restart ko. Ay, inon ko. So, sasabihin ko na lang kasi masisilaw pa. Iwan ko kung kita. Masisilaw pa ata kayo kasi maliwanag pa. Magdidim to mamaya. eight point zero two. So, okay. So, eight point zero two. Dito na mangyayari, Bago ko pala, bago pala tayo dumating doon sa pagre-reading ng N A P, i-explain ko lang further. First N A P, ninety-five five. Okay? Or five ninety-five yung ratio ng F B T. N A P two, ninety ten or ten ninety. N A P three, eighty-five fifteen or fifteen eighty-five F B T ratio. N A P four, N A P four, eighty twenty. So, twenty eighty, parang ganon. Baliktad, pwede. Kasi depende sa seller yon. N A P five, seventy-five twenty-five or twenty-five seventy-five. N A P six, seventy, uh, thirty. N A P seven, uh, tingnan ko yung N A P seven. N A P seven, fifty fifty. N A P eight, dito na papasok yung blue, galing dito sa fifty fifty papuntang second N A P or second N A P sa fifty fifty pero pangwalong N A P sa buong deployment. Ulitin ko, ninety-five five, ninety ten, eighty-five fifteen, eighty twenty, seventy-five twenty-five, seventy thirty, at fifty fifty. Dito yung fifty, dito din yung fifty. Symmetrical. Bali yung kalahati ng fifty fifty nandito. fifty percent, fifty percent. Symmetrical ang reading nito. Okay, sana maintindihan. Sana talaga nakuha. Okay, sir. Ah, Randy Santa Cruz. Ito, sir, hindi ka na masisilaw nito. So, ayan. seven point nine nine. Okay, eight. Round off na lang natin ng eight. Ayan, nakukuha naman yung eight. Okay, eight D B M module. Ito na, sir. Saksak nyo sa ninety-five five na ratio main line. Ayan, sir. Iwan, sana makikita. Ayan. Saksak natin. Tapos, kuha tayo ng patch cord. Readingan natin yung one by eight. Okay. First N A P, sir. Negative fourteen point four two. Okay. So, one by eight yan. Negative fourteen point four three, forty-one. Ganyan. So, dito naman tayo sa one by sixteen. Okay. So, bunutin lang natin tong dilaw para makapag-reading tayo sa one by sixteen. Okay. Tapos, lipat natin yung ating patch cord. Bumunot lang tayo ng isa.
Meron tayong reading na nineteen point seven eight. So, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen plus five. So, plus four kasi fourteen something naman yun. So, fourteen point five. So, plus four. Ang splitting ratio ng one by sixteen is uh, fifteen. Kasi eleven yung eleven to thirteen, ah, negative eleven to negative thirteen D B M yung splitting loss ng one by eight. Yung one by sixteen ay negative fifteen. So, tama. Okay. Sa one by sixteen yan. So, lipat tayo sa ating N A P two. Abang lang natin to. Reading tayo sa N A P two. Readingan natin yung N A P two. ninety, ninety ten ratio. Okay, nakakuha tayo ng fourteen point one seven sa N A P two, one by eight. Okay. So, try natin yung one by sixteen. Para talaga tayo ay sure ball. one by sixteen, sir. Sa one by sixteen, nakakuha tayo ng negative sixteen. Wow, gandang reading, negative sixteen. Alright, so grabe, lupit. Negative sixteen. So, hindi naman pare-pareha, sir, depende sa splitter, pero close to that reading naman lahat. Okay, negative sixteen, one by sixteen, negative fourteen, one by eight. Okay, ninety ten yon, ninety ten. Okay, balik tayo. Salpak natin. Tapos, dito naman tayo sa eighty-five fifteen na N A P. one by eight. eighty-five fifteen, one by eight. Nakakuha tayo ng negative twelve point six eight. one by eight yan sa N A P three. eighty-five fifteen ang F B T ratio. So, negative twelve sa one by eight. Try natin sa one by sixteen kung gaano kalupit. So, saan na yung coupler ng one by sixteen? Ito. Okay, one by sixteen. Dumako tayo sa one by sixteen. eighty-five fifteen. Nakakuha tayo ng negative fifteen. Alright, negative fifteen point three four. So, tanong, sir, bakit yung N A P one medyo mataas yung reading, negative fourteen? Kasi, ang sagot, kasi malapit lang siya, ninety-five five, ninety ten. So, medyo mataas ng konti hanggang pababa.
Ang nakagandahan nito, design ng F B T, kasi malapit lang to sa P O N module. Kaya ganun ang ratio splitting niya. Palayo ng palayo, pag hindi nyo talaga naagapan yung paglatag ng wire, yung fiber cable mainline, so makakatulong yung pababa ng pababa ng reading kasi tataas ng tataas ang mainline, napipressure, natitension, na hindi magandang pagka-unreal or pagka-baklas. So, nakakatulong pa rin yung pababa ng pababa ng reading ng ating F B T splitter. So, ayan, one by sixteen, balik tayo, negative fifteen point two eight. Lupit ng reading talaga. Okay, one by sixteen yon. Ibal-, ibalik natin. Dito tayo sa eighty twenty. eighty twenty na one by eight. N A P four. Nakakuha tayo ng negative twelve point zero six. Almost negative twelve talaga. Ganyan po kalupit, sir. Kita nyo naman. So, negative twelve point zero four, one by eight, N A P four, eighty twenty F B T ratio. So, dumako tayo sa one by sixteen. Tingnan natin kung gaano ba talaga kalupit. Ayan, so one by sixteen. Bunutin ko lang yung patch cord. Itong binubunot-bunot ko, ito yung patch cord sa O T D R. Baka malito kayo ha. Patch cord ng O T D R to. Para dun sa reading natin. Okay, ayusin ko lang konti para hindi bumaluktot. one by sixteen na, uh, eighty twenty. Nakuha tayo ng negative fourteen point eight nine. Sabihin na lang natin negative fifteen sa one by sixteen. Okay, pero hindi na masama, no? Negative fourteen, one by sixteen. Okay. So lumipat naman, balik natin. Lumipat tayo sa seventy-five twenty-five. Ilipat ko lang to ng konti para hindi siya masamok ba. Hindi magulo. Kasi tapos naman na tayo dito. Dito tayo sa N A P five. seventy-five twenty-five. Okay, ano? Reading tayo. one by eight muna. Nakakuha tayo ng twelve point six seven. one by eight. Sa seventy-five twenty-five F B, F B T ratio N A P five. Okay. So reading tayo sa one by sixteen. Alright. So hugutin lang natin to. Take note ha, naka-coupler pa to. Paano pag naka-fusion? So talagang malupit. So negative sixteen, Ano, negative fifteen point six zero sa one by sixteen na splitter from seventy-five twenty-five na F B T ratio N A P five. Grabe, ang lupit. So negative sixteen yan. Oh, negative fifteen, almost negative sixteen sa one by sixteen. Okay, so ganyan kalupit. Balik natin. Dumako tayo sa ating uh, pang N A P six. N A P six na to. So seventy thirty. Wow, N A P six na. Negative thirteen point three seven ang ating reading na nakuha sa one by eight splitter sa N A P six, seventy thirty F B T ratio. Okay, so kitang-kita naman, transparent talaga. So dumako tayo sa one by sixteen. Okay. Saan na yung splitter nito? one by sixteen. one by sixteen, nakakuha tayo ng negative sixteen sa seventy thirty na F B T ratio, N A P six. Dalawang N A P na lang. Ha, lupit. Matatapos na ang ating tutorial. So dito tayo sa, okay. So balik lang natin para hindi magulo. Dito tayo sa fifty fifty, N A P seven. F B T ratio fifty fifty, N A P seven. Readingan natin sa one by eight. Nakuha tayo ng fourteen, negative thirteen point nine nine. So fourteen ang nakuha natin. Sa one by eight, fifty fifty ratio F B T at N A P seven, fifty fifty. So symmetrical lang to. Try natin yung one by sixteen. Ano ba naman yan? Tanggalin ko lang to, lagay ko sa one by sixteen at mag-reading tayo dito. Negative sixteen point three four. fifty fifty F B T ratio one by sixteen. Alright. So ayan po. Okay, balik natin. So, balik natin dito. Last but not the least, ang ating pangwalong N A P. So, syempre, fifty fifty to, symmetrical lang din. thirteen. Ah, umabot tayo ng fourteen point two nine sa one by eight splitter. Tapos, yung F B T nito ratio one by, ah, no, fifty fifty F B T ratio one by eight. Umabot ng fourteen, negative fourteen point two nine. So, try natin sa one by sixteen. Okay, ilipat ko lang to dito. At, syempre, ilipat natin dito.
Nakuha tayo ng negative sixteen point six two sa one by sixteen na splitter natin using F B T ratio na fifty fifty. Last N A P. Okay, last N A P. one by eight. Okay, so last N A P na. one by, no, one by sixteen to. one by eight kanina, negative, uh, fourteen. So thank you so much, sir. Sana nakuha nyo po yung ating, uh, tutorial. Nakuha nyo po ang ating mga reading. God bless po sa latag at see you in our next special tutorial, sir. Kung may kailangan po kayo, uh, yun nga, uh, mag-message lang kayo sa ating Facebook page at gagawa natin ng tutorial special. At yun, tuloy-tuloy tayo. So recap, one, no matter what, one by sixteen, one by eight, nakita nyo naman yung reading. I-recap ko lang yung F B T splitter na ginamit. ninety ten, N A P one to N A P eight, ninety ten, ano, ninety-five five, ninety ten, eighty-five fifteen, eighty twenty, seventy-five twenty-five, seventy thirty, fifty fifty. Tapos yung out ng isang fifty, yung blue, itong blue, yung out nito ilagay nyo sa panghuling N A P, pangwalo. Kasi dalawa naman ang out nitong fifty fifty. At makakakuha kayo ng magandang reading. Take note, gandahan yung latag. Extreme ganda ang paglatag para makuha yung actual value na nakuha natin dito sa reading at makukuha nyo mismo sa inyong mga actual value dyan sa paglatag ninyo. So take note, sir, yun na yung direction ng inyong kuan. Ili-, iikot nyo lang, sundan nyo lang yung in-out. Maganda maglagay kayo ng tagger. So pag in, lagyan nyo ng blue. Out naman, ah, itim lang. Parang wala lang, wala ka lang kayong ilalagay. Okay, lagyan nyo ng electrical tape na itim. Tapos blue naman yung input para malalaman talaga ng inyong tao kung alin yung input, alin yung output. At kung pinaka-tip talaga sa N A P, yung input ay dito talaga sa, ah, kaliwa. Ah, yes, kaliwa. Tapos yung output naman kanan. Parang ganon. Para hindi magulo ang inyong latag. Okay? So God bless sa ating lahat at see you in our next video.